Ito guys, may mga bayabas tayo. Oh. Against the light naman. Ayan oh. May mga pipitas tayo mga bayabas. Ayan. May malalaki ng bayabas guys. Oh. May mapipitas tayo ngayon na bayabas. Ayan. Ayan oh. Ang daming bunga nito guys. Oh. Ito guys, pipitas tayo ng bayabas. Kita ba ako?
Oo.
Meron tayo nakita dito guys na malaking bunga. Ayan oh. Tama-tama, wala si mama. Naunahan natin siya. Ayan oh. Ayan oh. Kita mo, pakita mo. Kita mo. Lapit mo. Ayan oh. Oh. Kita ba?
Oo.
Ayan oh. Sorry ka mama. Wala ka ngayon. Ako ang nakahuli. Ayan oh. Laki. Oh. Mayroon pa ditong matitira sa yung dalawa. Ayan oh. Hindi pa hinog. Yan, may dalawa pa dito. Ayan oh. Yan. Yan, matitira sa'yo yan. Oh, ayan oh. Ayan oh. Sarap. Okay na guys. <laughs> Okay na.